Umabot naman sa halos 50 ang bilang ng mga nasawi at 6 ang sugatan sa isinagawang airstrike attack ng Pakistan sa Afghanistan. Ayon sa report, karamihan sa mga naging biktima ay mga babae at inosenteng bata. Panoorin at pakinggan po natin ang ulat na ito.
Balita mula sa Afghanistan, aabot sa halos 50 ang bilang ng mga nasawi habang 6 naman ang sugatan sa isinagawang airstrike attack ng Pakistan kung saan karamihan sa mga nadamay ay mga babae at inosenteng bata. Ayon sa Afghan Taliban, dahil dito mas titindi pa ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa kung saan karamihan sa mga biktima ay mga refugee mula sa Waziristan region at asahan raw umano ang kanilang paghihiganti laban sa Pakistan. Mula naman sa Syria, patay ang 14 na Interior Ministry personnel at 10 naman ang sugatan sa isinagawang ambush attack ng mga umano'y loyalist ni ousted Syrian President Bashar al-Assad. Ayon sa report, nakatakda ng arestuhin ng mga otoridad ang isang dating opisyal na may kaugnayan kay al-Assad nang mangyari ang nasabing pang-ambush. Samantala, sinentro naman ni Pope Francis ang kanyang mensahe kahapon araw ng Pasko na tapusin na ang gera sa pagitan ng Russia at Ukraine, gayon din sa iba pang nagpapatuloy na digmaan. Nanawagan ng Santo Papa na simulan na ang negosasyon sa magkabilang panig at gayon din ang paghihimasok ng iba pang mga bansa upang hindi na lumala pa ang mga pinsalang dulot ng giyera. Sa iba pang balita, patay naman ang 38 katao sakay ng isang Embraer passenger jet kahapon matapos mag-crash sa lungsod ng Aktau sa Kazakhstan. Mula sa bansang Azerbaijan ang nasabing airline na patungo sana ng Russia nang biglang nagkaroon umano ng bird strike na naging sanhi ng aksidente. Ngunit hindi pa rin ito kinukumpirma ng mga otoridad. Umabot naman sa 29 ang bilang ng mga sugatan na kasalukuyang nagpapagaling sa ospital. At iyan naman nakalap naming balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.